Catriona, Sam Milby, tuloy pa ba ang kasal niyo?
Hmm. Ah.
Nagtanong ako.
Ay, oh.
Oo, at ang sabi
Hmm. Nasabi dun ni Mayor Albee Benitez na hiwalay na sila nung kanyang misis.
na sa lahat ng ito, merong isang sexy actress, si Ivana Alawi ba yan?
Sila pa rin daw ni Liza Soberano.
Oh.
So ngayon na yung mga netizen, ikaw yung tinatag. Hinihintay ng mga netizen yung sagot mo dyan eh.
Kaya niya siguro sinabi tayo yung, Yeah, we're happy."
Ano connect? Ako na naman mababasa.
<laughs>
Yung mga comment ni Jace eh. Nasakit ulo ko. Hello mga kaapit, ito po ang inyong mga lingkod.
Ito ba si Mama Loi?
Ito po si Tita Jen!
Ito naman po si Papa O at si Ogie Diaz. Ano pa nga ba ang lagi niyong hinihirit sa amin? <laughs> Ay!
Ichika mo na! Dali!
Ay nako, sandali muna, Jex. Diyan ka lang ha.
Ha?
Nagpalit muna kami. Oo, dahil meron kaming pag-uusapan dito, no?
Ay!
Kasi, naku, Diyos ko po, eto na.
Oh. Oh.
Oo, dahil pagkatapos ni Bea na hindi nakita ang engagement ring na napuna ng mga netizen, na eventually, it turned out na, alam mo na, najiwalay na pala sila, hindi na tuloy yung kasal.
Yes. Hmm. Hmm. Hmm.
Eh, nako, eto na, nakita na naman ng mga netizen, napansin nila na hindi raw suot ni Catriona Gray ang kanyang engagement ring.
Ay!
Oo, kaya ang tanong nila, Catriona, Sam Milby, tuloy pa ba ang kasal niyo?
Hmm. Ay.
Oo.
O anong napanaginipan mo tungkol dyan, Nay?
Nako, hindi ako nanaginip.
<laughs> Oh?
Talagang nagtanong ako.
Ay, oh.
Oo, kung totoong hindi natuloy ang kasal.
Oh?
Oo, at ang sabi, and I quote the manager of Catriona and Sam Milby, si Erickson Raimundo, dahil may nagtanong din daw sa kanya noon.
Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Oh.
Sabi ni Erickson ay hindi niya alam kung may event na hindi naisuot ni Catriona yung engagement ring.
Hmm.
Oo daw, mayroong pagkakataon na hindi niya suot.
Hmm.
Oo. Pero hindi na tinanong ng manager sa dalawa kung okay ba sila. Hindi.
Mhm.
Kasi the other day naman, eh magkasama sila with John Prats and Isabel Oli.
Hmm. Oo. Oh.
Oo, oo. At ito na, this week nagyaya si Catriona at si Sam ng bonding ulit.
Hmm.
So, hindi totoo.
Oh. Hmm. Eh, baka naman ay nakalimutan lang niya isuot nung time na yun. Di ba minsan tayo naman may mga times na nakakalimutan natin yan eh.
Oo, nakakaloka talaga, di ba? Oo, correct. At yun na nga. So, sabi ko nga, ano ba yan? Hindi ba bawal bang makalimutang isuot ang engagement ring?
O masyado lang talagang mapanuri at mapag-research ang mga netizen. O ayan na ha.
Mm.
Yan na yon.
Ah.
Hindi po totoo na hindi tuloy ang kasal ni Sam Milby at ni Catriona Gray.
Hmm.
Tuloy na tuloy po.
Oh. Hmm.